So bumukod tayo doon sa lakad ng dalawa kasi nga iba yung kanilang pupuntahan at saka iba naman yung sa atin. So ako po'y naging masaya dahil po nakita natin <laughs> yung end of season dito na at least may mga salmon din dong mga uh, nagkalat doon sa may creek. Kaya nga lang, hindi tayo umabot to na mga buhay pa sila. So solo na naman ngayon yung ating uh, inyong ka-wander. Ito po. Nandito pa rin po tayo sa downtown ng Skagway. So yan guys. Nandito tayo ngayon dito sa may banda sa creek. Silipin natin. So sa ngayon po talagang wala na talaga salmon dito. Ayan. Wala. Ay, ayun. May isang salmon dito malaki. Ayan po. Ayan, ito yun. Kung makikita ninyo. Ayan. Yung kulay na yan, ayan po, ayan po yung salmon din yan. Ayan, yung salmon niya yan. Ayan. So ito, ayan po, makikita nyo. Ayan. So pagdating uh, kasi ng September na katapusan, uma umaakyat po sila rito. Ayan, makikita nyo, ayan po. Ayan. So ngayon po, pagkatapos sila mangitlog, saka po mamamatay po yan sila. Ayan. So kaya nga lang, hindi natin sila nabutan no, talagang buhay pa. Kasi ngayon na tayo nakabalik dito. Ayan po. Makikita nyo, ayan po sa cam natin, ayan po. O ayan. Malapitan na po yan. Ayan, makikita natin. Ayan o. Ayan. So nung araw talagang napakarami dito. Ayan. So ayan. Ay, ayan po, marami din po po kayo, no? Ayan, makikita natin. Ayan. Ayan, oh, malaki. Ayan, malaki. Oh, ayan. Ayan guys. So yan po, pag nag-end ng season, ito po sila umaakyat. Tapos dito na po sila namamatay. Ayan. Ayan, ayan, makikita natin, no? Ayan. Ayan. Okay guys, yan, nakalitaw pa yung isa, oh. Yun, may nagsusumba-sumba rito. Ayan, oh. Ito, ikot pa tayo rito sa kabila. Tingnan natin. Dito. Ayan po, malapitan na yan, makikita nyo. Ayan. Ayan po. So yan po, mga patay na po sila.
So ngayon bababa tayo dito sa may uh, malapit mismo sa kabilang side. Tingnan natin kung uh, marami di po bang mga salmon dito na talagang namatay na. Ayan po. Oh. Ayan, napakalaking mushroom. Ayan po. Ayan. Ayan po yung mushroom. So dito lang po din po yan sa may tabi ng creek. Sa mga nakarelate ng lugar na ito, nandito po tayo ngayon sa Skagway. Dito sa may uh, banda ng creek na may ihaw-ihawan. So nakakamiss ng lugar na to. Dahil nga nung araw, napaka marami dito mga salmon. Ayan po. Oh. Makikita natin dito, kaya lang hindi na talaga sila totally buo. Ayan po, makikita natin. Oh. Ayan. Ayan, oh. So, siguro natapos na sila mangitlog. So pagkatapos mangitlog, mamamatay na po sila. Ayan po. Napakalinaw ng tubig. Ayan. Ayun yung iba nga, buto na lang naiwan, no? Ayan, dito sa gilid, oh. Ayan, makikita natin. Ayan po. So, end of the season na kasi pag akyat nila rito, mangingitlog at saka mamamatay na sila. So, yan lang po ang season, ang cycle po ng salmon. Ayan. So, at least hindi tayo nabigo dahil nga ay nakita natin yung kung ano yung uh, uh, ganap dito na pag end ng season, may mga salmon talaga na umaakyat. So last year nabigo tayo, hindi tayo nakakita ng pag uh, akyat nila dito. So ngayon nakita natin, ayan na po, yon sa dulo. Kaya nga lang, uh, talagang totally patay na po sila. Ayan. So dito lang po din yan sa creek ng Skagway, Alaska ho. So ngayon, ikot pa tayo doon sa may town. Tingnan natin kung ano pa yung mga makikita natin doon sa punta tayo ng downtown. Mga ka-wonder, samahan nyo ako, maglalakad-lakad na naman tayo ulit doon. Silip tayo dito uli, mga ka-wonders, baka meron pa rito. Ayan. So dati namimingwit kami dito nung araw. Ayun, may meron din po. Ayan, oh, malaki oh. Ayan oh. Ayan, napakalaki oh. Kaya lang talagang wala na, patay na lahat. Ayan oh. Ayan, patay na silang lahat. Ayan, napakalinaw ng tubig at saka napakalamig. Ayan oh. Ayan, ayan oh. Lamig. Hindi naman mabaho yung tubig. Ay, ito pa oh. Ayan oh, napadpad yung isa oh. Ayan oh. Oh, ayan oh. Ayan, laki. Ayan mo, tingnan mo. Ayan, laki. Oh, ikot pa tayo doon sa kabila.
Ayan po mga napakaganda po ng panahon ngayon. Mainit. Last cross namin dito, napakalamig at saka umuulan. So dito, approaching tayo dito sa crossing ng train. Racing, uh, crossing railroad, ayan. Nakikita niya. So walang train, tatawid tayo. Ayan. Tawid tayo. Ayan po. So kung may train, siyempre, hihinto tayo. So ayan. So ito ngayon, yung isang train dito na nakatambay na lang, na nagiging uh, isa na lang po itong uh, tourist attraction po dito sa Skagway. Kung makita niyo yung dati nating mga vlog, ayan po, ito yung mga lumang train na, na ginagamit nila noong araw na hindi na po nila ginagamit. Ayan. So ito po, itong White Pass and Yukon Road. Ayan. Ito siya mga ka-wonders, ito siya. So ayan. So tingnan natin yung harap niya, papakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan. Ayan. So ito. Dito lang po yan, ito. Yung harap niya, ang purpose po nito, ito yung siya yung maggigiling po ng mga ice sa daan. Ayan po, ayan. Para siyang nasa, ayan. Ayan. Para po siyang isang robo, um, alien. Ayan po. Ayan po. Ayan. Ito, ito yung isang klase rin. Itong train din ito. Ayan. So ito po yung mga hindi na tumatakbo, nagiging tourist attraction na, na po yan dito sa Skagway. Ayan. So ikot-ikot pa tayo, banda ron sa kanan, sa kaliwa. Ayan, napakaraming tao dito ngayon. Ayan po. Makikita nyo sa mga ating uh, cam, napakarami po. At saka napakaganda rin ng panahon. Ito. Ikot pa tayo. Ayan mga ka-wonders, napakaraming tao. Ayan o. Oh. Ikot tayo sa gilid. Ayan. Nakikita nyo. Daming tao, kaliwat kanan. Sina-shoutout ko din po pala si Boss Tony at saka yung kanyang buong team. Salamat sa comment po ninyo. Uh, miss ko kayong lahat at saka salamat din po sa lahat niyang ginawa nyo at saka sa tulong nyo po sa ating project dyan sa Murcia.
I would say we go back this way.
So nandito naman po tayo sa biyaheng Alaska. Maraming salamat po uli sa inyo, Boss Tony, at saka sa buong team mo. Kita-kits lang tayo uli dyan pag uwi natin by next year. Ayan, shoutout po sa inyo. Hello po sa mga taga Tanduay, taga Panlawigan at saka sa buong universe ng ating mga subscribers. So ngayon nandito naman na tayo sa may Skagway, Alaska. Baldo. Ayan. Meron kayo tayong nakitang isang uh, subscriber natin. Ayan po. Ayan. Yan, si Buddy Bal. <laughs> Percival. <laughs> Ayan po. Ayan guys, nakita kami rito. So, ito yung aking uh, kalato-lato dun sa barko.
Kalato-lato.
<laughs> Ah, ito, maglalakad-lakad tayo ngayon dito. Ito guys, bumili tayo ng ice cream. So hindi tayo dun pumila sa may uh, maraming pilahan. So dito tayo bumili sa kabila. Ayan po, makikita natin yung mga bike dito. Ito po yung rentahan ng mga bike. Ayan po. Ito pa rin po yan sa likod ng Alaska. Ng, ay, sorry, I mean ng Skagway. So, ito, bumili tayo ng battery. Iwan ko lang po kung kasya ito dun sa aking relo. So, titingnan natin. Ah. So, ito na naman. Solo, solo, solo flight tayo dito ngayon. So, maghahanap ako ng medyo mainit-init na lugar para kainin natin tong ating nabiling ice cream. Oh. Pistachio ka ice cream, pistachio. Ayan. Ayan po. Dito po ito sa may likod na part ng Skagway. Ayan. Shoutout ko nga pala yung aking uh, may bahay, si Mami Cha at saka si Jules. Kit Wilson, anak, alam ko na masama yung pakiramdam mo kahapon. Sabi ko sa iyo, bilin ko sa iyo na yung mga bawal, huwag mo munang kainin. Saka avoid mo na yung mga soft drinks at saka mga tea. Ha? Ingatan mo lagi yung sarili mo. Alam mo naman na nandito yung ama mo lagi dahil siyempre yung ating uh, uh, purpose nito ay wala namang ibang mapupuntahan kundi ito yung lahat ng ginagawa namin ay para sa'yo. So ingat ka lagi dyan. Shout out sa inyo ni Alice at saka sa pamilya niya. Shout out po sa mga kapatid ko dyan, sa lahat. Ito. Ayan. I love you all. At saka sana'y lumago po naman ang ating subscribers at dumami pa. Ayan. Dito, ayan, may kainan din dito. Ayan.
So hindi natin kailangan kumain kasi nga kumain na tayo sa barko. Mag-ice cream na lang tayo. Ayan. Ito, palamig. Dahil sa lugar na malamig. Ayan po. At maghahanap tayo ng place na pwede tayong umupo at saka kumain tayo. So ayan mga ka-wonders. <clears throat> Sana nag-enjoy kayo sa ating uh, kunting uh, panahon na paglilibot-libot dito sa Skagway. Ayan po, ito po yung ice cream na nabili ko kanina. Kasi kung pipila tayo dun sa may tindahan dati, napakahaba ng pila. So nakita ko si kaibigan nating uh, Ildrick, Idrick. Kaya po, at saka si John ngayon. Bumili po tayo ng ice cream, itong pistachio. Yan po, masarap siya. Halika, kain tayo. Unang-una, sinashoutout ko po lahat ng ating mga subscribers dyan sa Pilipinas. Salamat po sa inyong tiwala. At saka sa mga hindi pa po napag-subscribe, please subscribe na po kayo sa ating channel. Nawa po subaybayan niyo po ang ating mga lakad dito. At saka hindi ko man po kayo maisa-isa, sinashoutout ko po kayong lahat. Si Estelita nga pala, sinashoutout ko. Si Russell, happy viewing po dyan sa inyo sa Bulacan. <clears throat> Nakita ko po yung pinaliod mo last time, yung pinurod mo kay Maricho. Salamat pare, at saka ingat-ingat dyan. Alam ko papalis rin po kayo. At sa ating mga subscribers dyan, sa mga pinsan ko sa Cebu, sa Butuan, sa Panay, sa Kalibo, sa Iloilo. Shoutout po sa inyo lahat sa Hong Kong, sa Japan, sa mga, sa mga buong uh, subscribers namin, shoutout po sa inyong lahat. Nawa po patuloy kayong magsusubaybay sa ating mga video at saka please comment down below sa mga gusto nyong mga suggestions. Open po tayo. At saka nawa po suportahan niyo po tayo at saka makamit po natin yung ating pinaka-aim nito ay gusto nating makatulong din po sa ating mga kababayan na mga nangangailangan din po. So please support Geo's D Wanderer, ang iyong lingkod. Ako po nakapagbigay ako ng kunting uh, uh, Tanawin sa araw na ito. At least hindi tayo nabigo. Nakakita tayo ng mga salmon bago sila uh, nagtapos ang season dito. Kasi ang season dito, pag end of September, yung mga salmon umaakyat dito, tapos mag mangingitlog sila. After that, mamamatay na po sila kasi po, yun na po ang cycle ng buhay nila. So, salamat po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po tayo. Tatapusin ko lang po itong ice cream ko at saka babalik na po ako sa barko. Salamat po sa inyo. I love you all. Ingat po kayo palagi. Bye for now. Bye! Back to the ship na po tayo. Bye!